At dahil nga panahon na naman ng tugpahin ay nandun na naman kaming buong mag-anak sa dagat. Kasama ko nga pala si Mama, si Papa at saka yung dalawa naming bunsong kapatid. Ganito nga rin pala ang setup namin noon nung ako ay bata pa at lagi din kaming kasama sa dagat noon ng mga kapatid kong mga, mga sumunod sa akin. Kaya naman ay sanay na nga ako sa dagat. Sa pamilya kasi namin ay hindi naman problema kung babae ka o lalaki ka. Ang importante ay makakatulong ka at kaya mo naman yung gawain ay di go lang. Kapag nga mga ganaring buwan ay talaga namang panahonin niya ng tagdagat o tugpahin kung tawagin din sa amin. Kapag din kasi sa amin, kapag sinabing dadagat ka ay tutugpa ka, parang gayon. Kapag mga ganitong buwan kasi, ang panahon ay kalmahin, hindi katulad ng mga kalaghatian ng taon at laging habagat at laging malakas ang alon. Bali kapag ang hibas nga naman pala ay sa gabi, ay lagi din kami magkakasama niyaan sa pangingilaw. Halos magdamag kami din sa dagat, umuwi lang kami siguro mga alas dos na ng madaling araw. At kapag gana rin ang umaga naman ng hibas ay alauna pa rin ng madaling araw ay nandini na nga kami sa dagat kasi nga hindi kami pwedeng magpaumaga bago umalis sa bahay kasi ang ilog dito sa amin, yung bukana ay nakakatihan baga, hindi makalabas ang bangka kaya kailangan naming maagap umalis sa bahay. So yun na nga, mabalik tayo. Katatapos nga lang pala namin manghibasan at kami nga ni Papa ay mag-iihaw ng mga nahuli naming pangulam. Kadalasan nga kapag kami ay pumupunta sa dagat ay hindi na kami nagdadala ng pangulam kasi nga kapag nasa dagat ka naman ay libre naman talaga ang mga pangulam. Bali ang lulutuin nga lang pala namin ay mga tagutungan at tagutungan lang halos ang mga nakukuha namin pangulam dito. May mga ilang ding isda ay kaya nga lang ay pambenta yun. Lalo na kapag pusit, kasag, ay bihira lang din naman kami halos makatikim ng gayaan kahit marami kami nahuhuli dito. Huy, marami daw. Hindi, I mean pag nakakahuli kami, ay hindi rin naman namin inuulam yan kasi nga yan ang pinagkakakitaan namin eh. Ay binibenta namin yun. Minsan tumitikim din naman kami kapag yung kukunti lang ang nahuli, ay di inuulam na lang namin. At dahil nga si Papa ay madaling-madali na makaluto nga ng inihaw at siya daw ay nagugutom na, ay ang nilagay niya sa ilalim ay puro malalaking kahoy, ay di ayun, hindi nga bumaga. At kaya naman ikinalkal nga ulit namin at inulit. Ay pag naman hindi pa eri bumaga, itataktak ko na rin kalahating galon ng gasolina din eh. Tingnan ko lang kung di pati bato din ay matuok na. At grabe nga pati si Papa makagatong, ayan lalaki ng panggatong ay para naman magapakulo ng baka ni ri ay. Dinamihan nga talaga ni Papa ng gatong kasi nga daw ay napakalakas nga ng hangin at yan ang dali lang mapugnaw ng apoy. At kahit nga hindi pa nabaga yung kahoy ay talaga namang kinamada na nga ni Papa at siya daw ay gutom na gutom na. Nga pala kapag ganitong nasa dagat kami, ang kalimitan lang naming inuulam ay ganitong ang inihaw, pag hindi inihaw, kinilaw, puro ganun laang, hindi kami masyado nagasabaw. Minsan nagasabaw kami kapag may dala kaming kalan at sa bangka kami nagaluto. Pero kalimitan lang kami nagadala ng kalan kapag gabi nga ang hibas kasi nga kapag gabi ay marami kang mahuhuling isda na pwedeng ulamin. Nga pala kung mapapansin nyo, hindi ganun kalakihan yung mga tagutungan na hinuli namin kasi nga mas gusto namin yung mga ganitong tagutungan, yung katamtaman lang baga ang laki kasi nga kapag sobrang laki naman na ay hindi yan maluluto kahit yan ay sunog na sunog na ang balat ay hindi pa rin yan, hilaw pa rin yung atay niyan at saka yung laman niya.
Kaya naman kapag nakakahuli nga kami ng medyo malaking tagutungan ay yan ay nilalaga namin at ginagawa naming adobo o di kaya naman ay ginagataan namin. Tapos habang kami nga ay nag-aihaw ni Papa ay pinapanood lang namin yung dalawang tao sa dagat na namimingwit. Ayan o, nakalos lumangoy na nga sa pamimingwit kasi nga ay hanggang liig ba naman ay nilusok na. Sabi ko nga ay dapat nanisid na laang. <laughs> Ay, marunong pa nun sa namimiwas. Wari ko'y sumabit daw yung biwas kaya naman ay hanggang liig nga ay nilusok niya. Bali iniharang ko nga pala itong timba din sa aming iniihaw at gawa ng yan lakas talaga ng hangin ay nalampas ang apoy. Bali aring isda nga pala na iniihaw ko dito ay pakoy kung tawagin din sa amin. Kalimitan ito'y talaga nakakainis kapag ikaw ay mga hapin sa dagat kasi nga yanong talas ng ngipin yan kayang-kaya niyang putulin yung nylon mo. Kaya nga kapag gano'n rin ang sumibad sa akin ay talaga naman dali-dali ko na nga nilalagay agad sa timba kasi nga ay kapag pinalambi-lambitin mo pa yan sa nylon ay magugulat ka na lang at biglang mabagsak yan sa tubig at napatid na yung nylon mo. Pero kahit nga yan ay nakakainis kapag ikay nangahapin, pero yan ang sarap naman yan ihawin. O di kaya naman ay lagyan baga siya ng luya. Bali ito nga palang isa na ito ay kung tawagin naman dito sa amin ay backfish or box fish. Ang gayon, basta yun. Ang masarap nga pala sa backfish ay yung kanyang atay kasi nga napakalambot ng atay niya. At saka yung laman niya ay puro talaga siyang halos laman, hindi katulad nga ng tagutungan na puro tinik, kita naman sa balat, di ba? At yun na nga sa wakas ay nakaluto na nga rin kami nitong tagutungan, na ring pakoy at saka nitong backfish. O wag nyo nang pansinin yung sunog-sunog na yan ha, at yan ay normal laang. Ganun talaga ihawin niyan kasi nga ang mga iniihaw po naming ari, ayan ang kakapal ng balat niyaan. At kapag binuksan mo nga yan ay hindi pa yan sunog, hindi pa sunog yung laman niyan. Tama-tama lang yung pagkakaihaw na ganyan. Kasi nga kapag yan ay medyo mabrown lang tapos ay inahon mo na agad, naku pag binuksan mo yan ay may dugo pa. At lang makaluto na nga ako ay isa-isa ko nang nilalagay din sa timba kasi nga ay sa bangka kami kakain. Mas gusto ko nga sana kumain din sa batuhan kasi nga ay maganda baga ang view at saka ay syempre presko at saka ay alam mo yun, maganda kasi pumista dito sa bato. Wala lang, trip ko lang baga. Kaso ayaw nga ni mamang umawas na ng bangka at siya day napapagod ng maglakad sa batuhan kasi nga ay gutom na rin daw siya tapos ilang oras na nga naman kaming nanghibasan at naglakad sa batuhan. Ayun, parang ayaw nang bumaba ng bangka. Ayan, ang husay nung tatlo ay oh, panood-nood lang sa cellphone habang naghahintay ng inihaw. At yun na nga sinasabi ko ay oh, tinan mo medyo may dugo pa kahit sunog na sunog na yung balat niya. So yun na nga, kain po tayo guys. Sarap masarap nga talaga akong kumain kapag dini sa tabing dagat kasi nga parang ang presko baga niya tapos ay syempre yung hinawan mo ay nandyan lang sa lapag. Mm. Tapos yung paghuhugasan mo pa ng plato ay itutubog mo lang ang plato na pinagkainan mo ay hugas naman din. Hindi mo na kinakailangan pa makipag-away kung sino ang nakatoka na na maghugas. Naalala ko tuloy bigla ay nung mga bata pa kasi kami ng mga kapatid ko ay talagang lagi kami nakatoka niya, nakatoka kami sa paghuhugas. Meron pang umaga, tanghali at gabi. At kapag ay minsan ay nagkakalamangan ay talaga naman naga, nagapang-abot ay, mm-mm. Yan talaga ang mga bata ay ano, yung lagi nga bilang na bilang lagi yung mga gawa nila.
Ako parang nagadugo to. Dugo dito.
Makanin.
At matapos nga namin kumain ay lalarga naman kami para kami ay makauwi na sa bahay. So yun na nga at hanggang dito na lang ang aking vlog at tayo nakatapos na naman ng isang pahina ng aking buhay. <laughs> Ay iya. So yun na nga, salamat po pala sa mga nanood na rin aking vlog. At kung nagustuhan mo po ay pasubscribe naman po ng aking YouTube channel. O di kaya naman po ay follow niyo po ako sa Facebook page ko, Miss Tabudii Vlog. Yun lang po, thank you.